Sindi hindi mo iiwan yung apo ko, ha? Promise pa, tita na. Pinapangako na wow. Ikaw ang inaatasan ko maging bantay dyan. Naglabas na rin ang kanyang pahayag si Daniel Padilla sa kanilang hiwalayan ni Catherine Bernardo. Ayon kay Daniel, malaking biyaya ang labing isang taong pagmamahala nila ni Catherine at babaunin niya ang mga alaala -ala ng kanilang pagsasama. Nagpapasalamat siya sa dating kasintahan na sinamahan siya sa masasaya at malulungkot na sandali ng kaniyang buhay. Nagpapasalamat din ang aktor sa mga tagahanga ng Kathniel na itunuturing na nilang kaibigan at pamilya. Bagamat magiging mahirap, kailangan umanong yakapin ang kinabukasan. Hiling ni Daniel ang kanilang paghilom. Ayon kay DJ, kahit magkahiwalay, ang pagmamahal niya kay Catherine o Bal kung kaniyang tawagin ay walang hanggan. Kanina lang kinumpirma ni Catherine Bernardo na hiwalay na sila ni Daniel. Sa Instagram post ni Catherine, sinabi nitong nasa showbiz siya sa loob ng 21 years, 12 years nito ay bilang kalahati ng Kathniel, at 11 years ay bilang isang taong nagmahal kay Deej kahit sa likod ng kamera. Dagdag pa ni Kath, lumaki siya sa industriya na hindi nagpapadikta at mapalad siya dahil sa natatanggap na paggabay at best support system. Gumagawa niya siya ng desisyon para sa sarili lalo na kahit pagdating sa pag-ibig. Nangako siya na hindi malilihis, kaya ginawa niya ang lahat para magpakatotoo sa sarili. Batid niya ang mga usap-usapan at espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon, kaya para matigil na ang mga ito, Ninais ni Catherine na marinig mismo mula sa kanya ng publiko na totoong nagdesisyon na sila ni Daniel na maghiwalay na. Sabi pa ni Kaf kung anuman ang meron sila ni Dij, tunay ito at hindi para lamang sa show. Hindi sila pumasok sa relasyon para lamang sa kamera, hindi dahil sa fans o dahil sa pera bunsod ng matagumpay na love team. At giit ni Kath tunay na nagmahal sila ni deej Hindi umano pinagsisisihan ni Catherine na nakapiling niya si Daniel ng halos kalahati ng buhay niya. At hindi niya ito ipagpapalit sa anumang bagay sa mundo. Ang labing isang taong relasyon ay nagbigay ay niya sa kanya ng saya, adventure at pakiramdam ng isang tunay na tahanan sa piling ni Daniel. Si Daniel Anya ang first boyfriend ni Catherine at hindi mawawala ang pagmamahal niya para dito. Sinubukan Anya ng Catherine na ayusin ang relasyon pero kailangan nilang tanggapin na hindi na maibabalik kung ano sila dati. Unfair din Anya na magpanggap sila ng walang naging pagbabago. Sabi ni Kath, Nitong mga nakalipas na buwan ay naging mahirap ang sitwasyon para sa kanila ni Dij. Salamat Anya na binigyan sila ng oras para i-process ang sakit. Ang kanilang love story ay nagsimula Anya sa respeto at nagtatapos din na may respeto rin. May mensahe rin ng mga fans ni Catherine at batid umano niyang nasaktan ang mga Cathniels gaya ng nararamdaman nila ni Deej. Pero sana ay maintindihan sila ng fans at samahan sila sa healing process. Sabi ni Kath, patuloy na lang susuportahan ni Deej ang isa't isa. Sa huli, ipinaalam ni Catherine kay DJ na magandang labing isang taon ang ibinigay ni DJ kay Kath, isang klase ng pagmamahal na hindi niya makakalimutan habang buhay.